Alam mo ba ng simple at tila inosenteng gawing pag-inom ng tubig sa umaga na kinagisnan na nating gawin para sa kalusugan ay maaaring maging sanhi pala ng panganib lalo na sa ating mga nasa edad sixty pataas? Marami sa atin ang lumaki na naniniwala na ang pag-inom ng tubig paggising pa lang ay susi sa magandang kalusugan. At totoo yan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na para sa atin lalo na sa ating mga mas nakatatanda, may mga karaniwan tayong pagkakamali na nagiging dahilan para maging delikado ang isang dapat sanang nakakabuting gawi. Mahirap man paniwalaan, pero ang mga tila maliliit na pagkakamaling ito ay maaring makaapekto sa ating enerhiya, sa ating panunaw, maging sa ating puso. Bakit nga ba, kung ang tubig ay buhay, ay may panganib pa rin nagtatago dito, lalo na sa ating golden years? Ang masakit na katotohanan ay, habang tumatanda tayo, iba ang pagtugon ng ating katawan sa mga bagay na dati ay madali lang. Ang dating nakasanayan maaring hindi na angkop ngayon. Sa videoong ito, babalikan natin ang limang kritikal na pagkakamali na maaring ginagawa mo tuwing umaga pagdating sa iyong unang baso ng tubig at mas mahalaga kung paano ito itama. Oras na para lubos nating gamitin ang kapangyarihan ng simpleng gawin ito at ipinapangako ko sa iyo kung mananatili ka hanggang sa huling bahagi ng video na ito, may isang nakakagulat na kaalaman na naghihintay para sa iyo na maaaring magpabago sa kung paano mo titingnan ang iyong mga umaga magpakailanman. Napakasarap nga ng pakiramdam na uminom ng tubig paggising, di ba? Lalo na kung pakiramdam natin ay uhaw na uhaw tayo pagkatapos ng mahabang pagtulog. Ngunit, ang unang pagkakamali na madalas nating gawin, lalo na tayong mga nasa edad sixty pataas, ay ang biglaang pag-inom ng napakaraming tubig ng mabilisan. Isipin mo, ang ating katawan ay katutulog pa lang. Ang ating mga internal na organo tulad ng ating puso at bato ay dahan-dahang gumigising tulad din ng ating mga mata na dahan-dahang dumidilat at umaangkop sa liwanag. Kung bigla nating bubuhusan ng napakaraming tubig ang ating sistema ng sabay-sabay, para itong biglaang pagbuhos ng isang timbang tubig sa isang maliit na palayok na kakapuno lang ng apoy. Maaring masyadong masira ang balanse ng ating katawan. Ang ating mga bato ay kailangan magtrabaho ng husto para salain ang lahat ng tubig na iyon ng mabilisan na maaring magdulot ng labis na stress sa kanila.
Sa mga matatanda na ang mga bato ay maaari hindi na kasing episyente tulad noong kabataan, ito ay maaaring maging problema.
Bukod pa rito, ang labis at mabilis na pag-inom ng tubig ay maaring magdulot ng biglaang pagbaba ng sodium sa ating dugo, isang kondisyon na tinatawag na hyponatremia na bagamat bihira ay delikado. Ang mga sintomas nito ay maaring pagkahilo, pagkalito o panghihina na kung minsan ay napagkakamalan lang nating simpleng antok o pagod. Alalahanin si Lola Marta na nakasanayan niyang paggising ay laging may nakahandang isang malaking baso ng malamig na tubig. Bigla niya itong nilalabanan, umaasa na magigising ang kanyang diwa. Ngunit pagkatapos, madalas siyang nakakaramdam ng biglaang lamig, minsan pa nga'y bahagyang hilo o panghihina, lalo na kapag tatayo na siya mula sa kama. Hindi niya alam na ang mabilis na pag-inom ng malaking dami ng tubig ang nagdudulot nito. Ang tamang paraan ay dahan-dahan. Simulan natin sa mas maliliit na lagok.
Sa halip na isang baso ng mabilisan, maaaring inumin ito sa loob ng fifteen hanggang twenty minuto. Para itong dahan-dahang pag-inom ng mainit na kape o tsaa, hindi mo naman ito iniinom ng mabilisan, hindi ba? Ganon din sa tubig. Hayaan mong unti-unting tanggapin ng iyong katawan ang hydration. Sa halip na isang malaking baso, maaaring magsimula ka sa kalahating baso muna. Pagkatapos ng ilang minuto ay dagdagan mo pa. Ang bawat bahagi ng iyong katawan ay magpapasalamat sa iyo dahil binibigyan mo sila ng oras para umangkop. Pangalawang pagkakamali naman, at ito ay madalas din nating gawin lalo na sa mainit na klima ng Pilipinas, ay ang pag-inom ng yelo o napakalamig na tubig sa umaga. Ah, ang sarap isipin ng malamig na tubig sa umaga, lalo na pag galing sa ref, nakakagising. Pero para sa ating mga nasa edad na, ang pag-inom ng napakalamig na tubig ay parang biglang pagtalon sa malamig na pool pagkatapos ng mahabang tulog. Nakakagulat sa sistema. Alam mo, kapag uminom tayo ng malamig na tubig, ang ating katawan ay gumagamit ng mas maraming enerhiya para lang painitin ito sa temperatura ng ating katawan bago ito magamit. Para itong isang maliit na labanan sa loob ng ating tiyan. Bukod pa rito, ang lamig ay maaaring maging sanhi ng pagliit ng mga daluyan ng dugo na hindi rin maganda para sa sirkulasyon. Kung minsan, ang napakalamig na tubig ay maaaring magdulot ng pagkirot sa tiyan o pagiging sensitibo ng lalamunan, lalo na kung tayo ay madalas magkaroon ng sipon o ubo. May mga ulat din na ang labis na malamig na tubig ay maaaring makaapekto sa vagus nerve na malapit sa lalamunan at may koneksyon sa puso at sa ilang individual. Ito ay maaaring magdulot ng panandaliang pagbagal ng tibok ng puso. Para kay Lolo Cardo, mahilig talaga siya sa ice cold water. Pakiramdam niya ay mas nire-refresh siya nito.
Pero napansin niya na pagkatapos niya uminom ng malamig na tubig, mas madalas siyang umubo. At minsan ay nakakaramdam din siya ng bahagyang pananakit ng ulo. Nang sumubok siyang uminom ng tubig na nasa temperatura lamang ng silid o mas mainam, maligamgam na tubig, unti-unting nawala ang kanyang morning cough at naging mas magaan ang pakiramdam ng kanyang tiyan. Ang maligamgam na tubig ay hindi lang mas madali para sa ating tiyan at lalamunan, kundi nakakatulong din ito sa pag-activate ng ating digestive system at nakakapagpalabas ng toxins. Iniisip mo ba kung paano painitin ang tubig? Hindi kailangan kumukulo. Sapat na ang bahagyang init para hindi na ito malamig sa dila. Ang mga matatandang kaugalian tulad ng pag-inom ng pinainit na tubig o lukewarm water na ginagawa ng ating mga ninuno ay may magandang basehan pala sa siyensiya. Kaya sa susunod na umaga, subukang palitan ang nakasanayang yelo sa baso ng tubig na nasa temperatura lamang ng silid o mas mainam, bahagyang maligamgam. Mararamdaman mo ang kaibahan. Hindi lang ito mas madali para sa iyong katawan, kundi nakakatulong din ito sa mas mahusay na hydration at paghahanda ng iyong katawan para sa araw. Ngayon na napag-usapan na natin ang temperatura at ang bilis ng pag-inom ng iyong morning drink, dumako naman tayo sa isang bagay na kasing halaga na madalas natin napapansin. Dumako tayo sa ikatlong pagkakamali na madalas nating hindi napapansin. Ang pag-inom ng tubig bago o kaagad pagkatapos ng isang mabigat na almusal. Marami sa atin ang nakasanayan na may kasamang tubig ang bawat subo ng pagkain, lalo na sa umaga. Para bang kulang ang almusal kung walang kasabay na inumin? Ngunit sa ating edad, ang pag-inom ng tubig kasabay ng pagkain, lalo na kung marami, ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa ating panunaw. Isipin mo, ang ating tiyan ay gumagawa ng digestive enzymes na parang mga maliliit na manggagawa na tumutulong sa paghiwa-hiwalay ng ating kinakain para mas madaling maabsorb ng ating katawan ang nutrients. Kung inom tayo ng maraming tubig kasabay ng pagkain, para itong pagdilute o pagpatubig sa mga manggagawang iyon, nahirapan silang gawin ang kanilang trabaho ng epektibo. Ang resulta, maaaring makaramdam tayo ng pagbusog o bloating, heartburn o hirap sa panunaw. Maaaring maging sanhi ito ng mas matagal na paglagi ng pagkain sa tiyan na nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam. Naalala ko si Aling Nena na mahilig sa pandesal at kape tuwing umaga at lagi may kasamang malaking baso ng tubig.
Pakiramdam niya ay mas nagiging basa ang kanyang kinakain, pero lagi siyang nakakaramdam ng bigat sa tiyan pagkatapos kumain. At minsan ay nananakit pa. Nang subukan niyang inumin ang kanyang tubig thirty minuto bago kumain o maghintay ng thirty hanggang sixty minuto pagkatapos, napansin niyang malaking pagbabago. Mas gumanda ang kanyang panunaw, nawala ang bigat sa tiyan, at naging mas masigla siya sa umaga. Kaya ang payo rito ay simple lang, bigyan ng oras ang iyong tiyan. Kung gusto mong uminom ng tubig sa umaga, gawin ito bago ka kumain, mga thirty minuto bago ang almusal. Ito ay makakatulong na linisin ang iyong sistema at ihanda ang iyong digestive tract. Kung kailangan mong uminom ng tubig habang kumakain, gawin ito sa maliit na sips lamang, hindi isang buong baso. At kung pagkatapos kumain, maghintay ng mga thirty minuto hanggang isang oras bago ka uminom ng maraming tubig. Ang oras na ito ay sapat na para magawa ng iyong digestive enzymes ang kanilang trabaho. Ang simpleng pagbabagong ito sa timing ay maaring maging game changer para sa iyong digestive health. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na pagkakamali na madalas nating gawin sa ating pagtanda. Ang labis na pagtutok sa pag-inom ng tubig sa umaga lamang at pagkatapos ay kalimutan na ito sa buong maghapon. Para bang nasabi mo na, okay, nainom ko na ang tubig ko sa umaga, tapos na ang misyon ko sa hydration. Mali yon. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay isang napakagandang simula, isang ritual na nakatulong sa paggising ng ating katawan at pag-flush ng toxins na naipon overnight. Pero ang hydration ay hindi isang one-time, big-time na gawain. Ito ay isang patuloy na proseso na kailangan ng ating katawan sa bawat oras ng araw. Habang tumatanda tayo, mas nagiging sensitibo ang ating katawan sa dehydration. Ang ating sense of thirst ay maaring humina, kaya hindi natin agad nararamdaman na nauuhaw na pala tayo. Bukod pa rito, ang ilang gamot na iniinom natin o ang mga kondisyon sa kalusugan ay maaring makaapekto sa kung paano pinapanatili ng ating katawan ang tubig. Ang kakulangan sa tubig sa buong maghapon ay maaaring magdulot ng pagkapagod, pananakit ng ulo, hirap mag-concentrate, pagiging constipated at maging ang pagbagsak ng ating energy level. Naalala ko si Tatay Boy na napakasipag uminom ng tubig pagising, pero pagdating ng tanghali, pakiramdam niya ay nanghihina na siya at madalas sumasakit ang ulo. Hindi niya napansin na buong maghapon ay halos wala na siyang nainom. Nang magsimula siyang magdala ng tumbler ng tubig at uminom ng maliliit na sips tuwing oras, unti-unting bumalik ang kanyang sigla. Ang susi ay ang pagiging consistent. Paano natin ito gagawin? Una, magtakda ng mga paalala sa iyong telepono o maglagay ng maliliit na bote ng tubig sa mga lugar na madalas mong nakikita sa bahay, tulad ng tabi ng T V, sa kusina o sa tabi ng iyong upuan. Kung aalis ka ng bahay, lagi magdala ng sarili mong tubig. Sa halip na maghintay na uhawin, inumin mo ito sa maliliit na sips sa pagitan ng mga gawain. Halimbawa, tuwing tatayo ka para kumuha ng isang bagay, uminom ka ng ilang lago.
Bago ka manood ng iyong paboritong teleserye, uminom ka. Ang patuloy na hydration ay makakatulong na mapanatili ang iyong enerhiya, mapabuti ang iyong brain function, makakatulong sa digestion at panatiling gumagana ng maayos ang iyong mga organo, lalo na ang iyong mga bato. Kaya huwag lang sa umaga, gawin itong isang habit na ikakalat sa buong maghapon. Sa wakas, narito na tayo sa ikalimang pagkakamali at marahil ito ang pinakamahalaga sa lahat para sa ating mga nasa edad sixty pataas, ang hindi pakikinig sa sariling katawan at pag-ignora sa mga payo ng ating doktor, lalo na kung mayroon na tayong existing health conditions. Alam mo, habang tumatanda tayo, nagiging mas komplikado ang ating kalusugan. Ang mga sakit tulad ng alta presyon, sakit sa puso, diabetes o problema sa bato ay mas nagiging karaniwan. At ang bawat isa sa mga kondisyong ito ay may sariling kakaibang pangangailangan sa hydration. Para sa isang taong may congestive heart failure, ang labis na pag-inom ng tubig ay maaring magdulot ng fluid buildup sa baga na maaring magpahirap sa paghinga. Para naman sa mga may sakit sa bato, ang dami ng tubig na pwedeng inumin ay kailangang limitahan para hindi mapagod ang bato. Sa kabilang banda, ang mga may urinary tract infection o kidney stones ay maaring payuhan na uminom ng mas maraming tubig. Ang pagkakamali ay kapag tayo ay sumusunod lamang sa mga generic na payo, tulad ng uminom ng eight baso ng tubig sa isang araw, nang hindi isinasaalang-alang ang ating sariling sitwasyon. Ang bawat isa sa atin ay natatangi. Ang iyong katawan ay may sariling paraan ng pagsasabi sa iyo kung ano ang kailangan nito. Halimbawa, kung labis kang umiihi pagkatapos uminom ng maraming tubig, o kung nakakaramdam ka ng pamamaga sa iyong mga paa, o kung nahirapan kang huminga, maaaring senyales ito na sobra na ang iyong iniinom. Naaalala ko si Lola Faye na may sakit sa puso. Madalas niyang naririnig sa T V na kailangan uminom ng maraming tubig para sa kalusugan. Sinunod niya ito at nagulat siya nang nagsimula siyang makaramdam ng hirap sa paghinga at pamamaga ng kanyang mga paa. Nang kausapin niya ang kanyang doktor, nalaman niya na ang kanyang kondisyon sa puso ay nangangailangan ng mas kontroladong fluid intake. Ang pag-adjust niya sa dami ng iniinom niyang tubig ay malaking pagbabago sa kanyang kaginhawaan.
Kaya, ang pinakamahalagang hakbang ay makipag-ugnayan sa iyong doktor. Sabihin sa kanya ang iyong mga nakasanayang gawin sa pag-inom ng tubig at tanungin siya kung ano ang tamang dami at paraan ng pag-inom ng tubig para sa iyo batay sa iyong kalusugan, mga gamot na iniinom at lifestyle. Huwag matakot magtanong at higit sa lahat, makinig sa mga senyales ng iyong katawan. Minsan, ang katawan mismo ang pinakamahusay na doktor. Kung pakiramdam mo ay hindi ka komportable pagkatapos uminom ng tubig, huwag itong balewalain. Ang pag-inom ng tubig ay dapat na magbigay sa iyo ng ginhawa at hindi discomfort. Ang pagiging maingat at mapanuri sa iyong katawan ay isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng kalusugan sa ating edad. Tandaan, ang payo na ito ay hindi kapalit ng propesyonal na payong medikal. Laging konsultahin ang iyong doktor para sa personalized na gabay. Ngayon, binaybay na natin ang limang mahalagang pagkakamali na madalas nating ginagawa tuwing umaga pagdating sa pag-inom ng tubig, lalo na para sa ating mga nasa edad sixty pataas. Ito ay nagsimula sa tila inosenteng gawi ng mabilis na pag-inom ng napakaraming tubig na maaaring magbigay ng biglaang stress sa ating mga bato at puso. Natutunan natin na ang dahan-dahang paglagok tulad ng pagtikim ng isang masarap na kape ay mas mainam para sa ating nagigising na sistema. Pagkatapos ay pinag-usapan natin ang pag-inom ng yelo o napakalamig na tubig na maaring maging sanhi ng pagliit ng mga daluyan ng dugo at magpahirap sa ating katawan na i-process ito. Mas mainam ang maligamgam o room temperature na tubig na mas madali para sa ating lalamunan at tiyan at nakakatulong pa sa pagtunaw ng pagkain. Sunod nating tinalakay ang pag-inom ng tubig habang kumakain ng almusal na maaring mag-dilute ng ating digestive enzymes at magdulot ng bloating.
Ang paghihintay ng thirty minuto bago kumain o pagkatapos kumain ay makakatulong para mas mahusay ang panunaw. Mahalaga ring tandaan na ang pag-inom ng tubig ay hindi lang sa umaga. Ang ikaapat na pagkakamali ay ang paglimot sa hydration sa buong maghapon, na maaring magdulot ng pagkapagod at hirap sa konsentrasyon. Ang tuloy-tuloy na paglagok ng tubig sa maliliit na dami sa buong maghapon ay susi sa patuloy na sigla. At ang huling at marahil pinakamahalaga sa lahat ay ang hindi pakikinig sa ating sariling katawan at pagkonsulta sa doktor, lalo na kung meron tayong existing health conditions. Ang bawat isa sa atin ay natatangi at ang dami ng tubig na kailangan ay maaring magkakaiba depende sa ating kalusugan at mga gamot na iniinom.
Tandaan, ang mga simpleng pagbabagong ito sa kung paano mainumin ang iyong unang baso ng tubig sa umaga at ang iyong hydration sa buong araw ay maaring magdulot ng malaking kaibahan sa iyong kalusugan, enerhiya at pangkalahatang kaginhawaan. Hindi ito tungkol sa pagtigil sa isang magandang gawi, kundi sa pagpino nito upang mas maging angkop sa ating edad at pangailangan. Ito ay isang maliit na pamumuhunan sa iyong sarili na may malaking kapalit na benepisyo. Nakasama niya ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon para alagaan ang ating sarili. At ang simula ng araw sa tamang pag-inom ng tubig ay isang simple ngunit napakalakas na hakbang patungo sa isang mas malusog at mas masiglang buhay. Kaya't mula ngayon, kapag naghanda ka ng iyong unang baso ng tubig sa umaga, alalahanin ang mga pagninilay na ito. Isipin ang temperatura, ang bilis ng pag-inom, ang tamang timing, ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na hydration, at higit sa lahat, ang pagiging maingat sa iyong katawan at pagkonsulta sa iyong pinagkakatiwalaang doktor. Ang iyong katawan ay isang templo at ang pag-aalaga nito ay isang pagpapakita ng pagmamahal sa sarili. Huwag mong kalimutan na kahit ang mga maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking pagpapabuti sa iyong kalusugan at kaligayahan. Alam kong kayo, bilang mga matatanda, ay puno ng karunungan at karanasan. Ibahagi ninyo ang inyong mga insight at kwento. Paano ninyo inaalagaan ang inyong katawan sa umaga? Ano ang inyong mga morning rituals pagdating sa pag-inom ng tubig? Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin at karanasan sa comment section sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang videong ito at kung nakakuha ka ng bagong kaalaman na makakatulong sa iyo o sa iyong mga mahal sa buhay, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na nilalaman na idinesenyo para sa ating mga nasa edad na. Ang iyong suporta ay nakakatulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng mga video na magpapayaman sa iyong buhay. Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig. Tandaan, ang bawat araw ay isang regalo at ang bawat maliit na desisyon na ginagawa mo para sa iyong kalusugan ay nagdaragdag sa haba at kalidad ng iyong buhay. Sa mundo na ang edad ay numero lamang at na ang pamumuhay ng masigla at malusog ay posible sa anumang yugto ng buhay.
Mabuhay ng buong puso at mamuhay ng iyong pinakamahusay na buhay sa bawat edad.